Morning, good afternoon, good evening. Yes, yes, yes. Uh, si Allan Burgos po ito ng hashtag WokwithLan Channel. Maraming salamat po, no? Eh, recently po, nag four years na po tayo, apat na taon. Kasi noong twenty twenty po tayo nagsimula dito sa YouTube, eh, no? Ano lang, no? Nakaka, ah, seven thousand five hundred forty-five pa lang tayo. Pero syempre, uh, I'm very grateful sa ating mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo uh, sa pag-stay po sa atin ng more or less four years po na uh, sinusuportahan niyo po ang ating channel. Maraming salamat po. Ngayon, ang pag-usapan po natin ay nakakataba po ng puso. Ito po isang, ano, isang broadcaster, uh, isa pong babae ito, uh, asawa po ito ng isang politiko, uh, sikat na sikat po ito dati, hanggang ngayon naman sikat pa rin po ito. Maganda din po ito. Uh, nakita ko na po ito in person eh. Akala mo katangkad, maliit lang na tao, pero maganda po, no? Ang pangalan niya po ay si Korina Sanchez Roxas. Ayan, no? Si Korina Sanchez. May dalawa pong anak ito, kambal. Um, ayun po, no? So sabi, kasi recently po, nag-celebrate sila ng early Mother's Day. Oh, uh, binigyan niya ng mga, um, ng mga uh, regalo ang mga ina sa barangay. Yan, barangay moms. Okay, yung early, no? So, i-, si Korina Sanchez po ay isang broadcast journalist. No, asawa po ito ni Mar Roxas. Kilala naman po natin si Mar Roxas, no? Mar Roxas po ay dating D O T, uh, Department of uh, uh, Tourism ba to? Oh, sorry. Um, Trade and Industry, D T I Secretary. Naging ano rin po yan, Secretary ng D I L G. Pagkatapos po namatay ni Robredo. Ayan, Robredo, yung Robredo na asawa po ni Leni Robredo. Okay, eh alam niyo naman, sikat din po to, Araneta po to, no? Araneta Roxas. Okay, now si ano, si broadcast journalist, si Korina Sanchez Roxas ay kilala po ito na bilang uh, may uh, ginintuang puso. Ayan. Uh, Miss Korina Son Sanchez, baka naman gusto mong suportahan ang ating channel, mag-sponsor ka ng, ng mikropono, mag-sponsor ka ng magandang camera, no? Para naman uh, araw-araw ay napapasalamatan ka namin at pinopromote ka namin. <laughs> Just kidding. Okay, so ito po si Uh, si uh, Korina Sanchez Roxas ay nagpamigay po ng mga tsinelas <laughs> at, at, at ibang mga uh, gifts, no? Uh, sa local villages in early celebrations of Mother's Day. So bakit naman po Mother's Day? Bakit naman po tsinelas? So, anyhow, baka ako naniniwala po ako na ano ha, hindi lang po dapat uh, pamigay, kundi ano, no, kunwari, train po natin yan, no? Computer literacy training na pwede nilang magamit later on pag nagtrabaho sila. Okay, yan po. Oh, so, ay, maganda rin naman ang gesture nito ni Korina Sanchez, yung gesture of kindness. No? So, eh, yung ano, itong uh, award-winning acclaimed journalist, no, nag-give out, uh, nag, nagpamigay po ng mga daan-daan o Gave away um, uh, slippers po, mga tsinelas, and other precious gifts during the gathering of Mother's Day in Metro Manila. Ano kaya village to? You know? Gusto nating malaman kung anong village ito. Uh, so she plans to she plans also to visit other villages for the gift-giving drive to celebrate Mother's Day. Maganda po ito ah. Maganda po ito, yung mga tsinelas. Magkano po kaya nagastos nito? Pero baryang-barya lang po kay uh, Giorno, no? Korina Sanchez ito. No? Aside from having an allowance from her husband, okay, meron pa po trabaho yan, no? Milyon-milyon po ang kina- kinikita niya. So Mother's Day comes early uh, for us in Rated Korina. O, tingnan nyo, kung ginagawa niya pa content, kumikita pa po si Korina Sanchez. No? At, at yan, iikot daw po siya sa buong Metro Manila to bring groceries. Ito naman pala, hindi naman lang pala tsinelas, kundi mga groceries din, food, no? New pretty slippers, and of course, K-Magic Beauty Essentials to nanay sa mga barangay. Eto, ha, isipin natin, etong mga ginagawa ni Korina Sanchez ay content din po ito sa YouTube channel niya, sa kanyang mismong show, yung Magic Korina or Rated Korina. Okay? So nag ano pa siya, nag-share pa siya ng video na talagang uh, tuwang-tuwa ang mga nanay, no, na uh, pumili ng kanilang mga slippers and receiving other gifts during the program. Yan. Ito po ano, dati ito po asawa ito ng dating Interior Local Government Secretary Mar Araneta Roxas. Is known for her charitable works. Right? Talaga. May tatakbo kaya ito? Oh, yo, sorry naman kung napagdududahan natin na mga pagtulong na ito ay talaga namang baka tumakbo ito bilang senador ng Pilipinas. Oh, she started years ago uh, a program of distributing slippers and other essentials to people in need, especially in children. Pero maganda po itong maganda po itong programa na ito, no? Kay ano, no, sa sa mga ganitong programa, yung mga uh, pagbibigay ng mga tsinelas, okay, ano ka, si Leni Robredo o kaya si Jesse Robredo. Anyhow, magaling naman po ito, maganda naman po ang programa ni Miss Korina Sanchez, Rated K. Yan. Okay? Yan. Ang daldal po ba natin? May mga nagko-comment, ang daldal natin. Syempre naman, paano ka naman hindi dadaldal as much as possible, ayaw mo dumaldal. Eh, pero ito, YouTube channel to, no? Ang ganda po ni Korina, no? Nakikita po dito sa litrato na ito. Napakaganda. Maliit lang po yan, no? Ayan, no? Uh, Morena. Yan, si Korina Sanchez. Nakita na po natin yan, may mga bodyguard yan. Ang ganda ng ano, no? Mga tsinelas, no? Mamimili sila ng tsinelas. Syempre, may, uh, aside from the tsinelas, malambot yung mga tsinelas na ipinamimigay, ha? Uh, yan, Mother's Day came come early on. Tingnan natin sa, sa Instagram. Baga, yan, no? Ganda ni Korina Sanchez. Yan. Okay?
Oh. Oh, ini nalibot na rin niya ang iba't ibang mga bansa, na-interview na rin niya ang mga matatandang tao, lalong-lalo na pinakamatandang tao siguro na na-interview nito ay si uh, dating secretary, ay si Secretary Juan Ponce Enrile. Meron nga pong picture ito, no, na talagang nakaakbay pa si Juan Ponce Enrile kay Korina Sanchez. Nako po, anong akbay yan, uh, Mister Secretary? <laughs> Okay, ayon sa ating bubwit. Eh, joke lang po. Oh, marami po, ang ganda po, ano, maganda po. Ah, ayan, sabi niya, talagang uh, sineselebrate nila ang Korina Sanchez ng Mother's Day. Oh, ito po, magbumati muna po tayo ng ating mga ano, subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Medyo nababawas-bawasan po tayo ng subscribers, ha. Uh, please keep on sharing, please keep on helping, and please keep on subscribing on this channel. Hashtag WokwithLan. Uy, teka ha. O, sabi ni Mamerto, oy Duterte, hindi ikaw ang may-ari ng Ayungin Shoal. Bakit mo? Yan, o, to, tignan mo ha. O, galit na galit si Mamerto, Mike, no? Oy Duterte, hindi ikaw ang may-ari ng Ayungin Shoal. Bakit mo pinagkasundo sa China? Tama naman. Eto, eto si Pangulong Duterte din eh, no? Hindi pa rin pagmamayari yan eh. Maka ako ka, makasarili ka eh. Eh, di, joke lang. O, ito, nilublob ni Duterte sa utang ang Pilipinas from two trillion pesos, twelve point six trillion pesos, pero six hundred fifty pesos lang ang nagamit sa COVID. Nasaan ang nine trillion pesos? Ninakaw niya. Ay, naku, hindi po natin alam kung ninakaw ni Duterte. Yan. Ay, hindi po natin alam, allegedly. Ito, binabasa lang po natin ang isang komento ng ating subscriber. Ginutom ni Duterte ang mga Pilipino fishermen na pahintulutan niya ang mga Chinese fishermen na magsda sa dagat ng Pilipinas gamit ang malalaking nilang fishing boats. Tama naman, yung mga fishing boats sila, di ba? Napaka-unfair talaga. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka naman so that you can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.